Alright, so yun mga kabiyahe at mga kasoward, at panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. At ito ay kaduksong ng vlog natin kaninang umaga. Gawa ng, sa pag-iikot natin kanina, mayroon tayong nakita doon sa bandang highway na parang merong isang naggawa ng kanyang tulugan na nasa tabi lang siya ng highway mga kabiyahe. So ang plano ko ay dalan siya ng pagkain at tignan yung kanyang kalagayan at sitwasyon kung ano ba ang ginagawa niya doon sa may tabi ng highway, doon sa may palayan. At malapit na nga kasing tumaas yung tubig doon sa tabi ng kanyang ginagawang pahingahan o tulugan mga kabiyahe. So samahan niyo ako at dala natin ang pagkain. So nagdala ako ng, meron tayo rito na lugaw. Ito. At babalutin ko lang to tapos dadagdagan natin ng tinapay. Gawa nga po ng, dahil ngayon nga ay maulan, kaya naisipan ko na magdala ng lugaw mga kabiyahe. Para medyo, yun nga, medyo mainit-initan yung sikmura ni tatay. At baka hindi pa siya kumakain, ay di ngayong gabi ay meron siyang pagkain mga kabiyahe. So samahan niyo ako at dala natin at para makausap natin si tatay at matanong kung bakit nandun siya at kung taga saan mga kabiyahe. Tara! So yun nga mga kabiyahe, at gawa nga po ng nakita ko kasi kaninang umaga na si tatay ay nandun sa may highway at nakatambay. At nakita ko nga na parang meron siyang doon, meron siyang parang pahingahan o ginawang tulugan doon sa tabi ng highway. Eh nag-aalala ako mga kabiyahe, baka kasi kung anong mangyari. Gawa nga ng di ba may bagyo ngayon. At yun, tignan natin at dala natin ang pagkain. Alright, so ayun mga kabiyahe, at puntahan natin si tatay doon sa may highway. Para nga malaman natin yung kalagayan ni tatay doon ngayon. At gawa ng di ba parating na nga at andito na nga ang bagyo, ay dala natin ang pagkain. Habang hindi pa <laughs> bumubuhos ang malakas na ulan, ay pasyalan na natin si tatay doon. Kada nadaan kasi ako, lagi ko siyang nakikita doon sa tabi ng highway na ginawa niya ng pahingahan o tulugan. Kaya nag-aalala ko para sa kalagayan niya ngayon na yun lang yung kanyang tulugan.
At nandito na nga ako sa Ilaya. At malapit lang naman dito yon mga kabiyahe. Mga ilang minuto lang nandun na tayo sa highway. Right. So may dala nga tayo ng lugaw. Tapos bibili tayo ng ano, ng tinapay para nga ano, para madagdagan. Para kahit papaano ay makakain si tatay ng ano, na ngayong hapunan o ngayong merienda. Dahil ang oras natin ngayon ay alas 3 ng hapon, eh baka hindi pa nakakakain si tatay ng ano, ng merienda. Kaya pakainin natin at dala natin ang pagkain doon. Sana ay bukas yung ano rito, tindahan ng Monay. Right. Bili muna tayo rito. Ay, Monay. Bili muna tayo ng tinapay mga kabiyahe. So,
A few moments later.
dito po. Nga po. Bali dito lang kayo lagi naglalagi.
Lampas na ko dyan, naabot pa ko.
Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kabiyahe na ginawa nga ni tatay.
Hindi na.
Ano po pangalan niyo, tay?
Amante po.
Amante, si Tatay Amante. Na nadaanan ko nga kanina nung nag-update nga ako ng panahon, ay sabi ko, habong yung nandito ay baka kung anong mangyari sa inyo. Ay sabi ko, ay dadalan ko nga kayo ng pagkain. So si tatay po pala ay taga rito lang din sa ano.
Dito na ako sinilang.
Ayun, taga.
Ito yung damit ko, tinali ko.
Opo, at yun nga.
Naabot ng tubig.
At sa kasamaang palad ay ninakawan pa si tatay na may nagbigay ng ano, ng bigas, ano po.
May nagdito ngayon, wala po.
Opo, ay yun nga, ninakawan pa si tatay rito ay nakakaano naman, yung sitwasyon na nga ni tatay na ganto ay nagawan pa ng ano, ng ganon. So, mga ilang buwan na po kayo nandito?
Siguro ko po kasi galing ko Central Bank eh. Tumagal lang ako dito.
Tapos eto ginawa, kailan nyo ginawa to?
Temporary lang po.
Temporary.
Ito, tingnan niyo po.
Opo, opo, ayun. Eto. Ito yung ano, ito yung sinasabi ko nga sa inyo na tinitigilan ni tatay dito sa tabi ng highway. Bale, ito nga po yung highway ng Patimbao ay lagi ko nga nadadaanan kasi si tatay dito. Sabi ko nga, pag umulan ay basang-basa malamang si tatay dito pagka ano, kaya nasilong pala si tatay dito sa ano, sa may bahay doon, oh.
Sasakyan po.
Nasilong pala si tatay doon. Eh paano to?
Sabi kayo pa.
Dito lang kayo na ano?
Dito kayo dito si tatay naglalaba.
Oh, yan.
Dito kayo naglalaba. Eh paano pagka kayo magsasaing?
Ay, wala. May dito na lang sa
Ah. Ayun nga, kung makikita nyo, mga nakasampay yung mga damit ni tatay kasi gawa nga po ng panahon ay nag-uulan.
kasi
Ay sige po tay, basta ingat po, ingat po kayo tay.
Aba,
Ano nga po palang pangalan niyo ulit?
ano, Mandi ba?
Po?
Mandi.
Amante, ayan. So ayun, ingat po, ingat po kayo dito tay. At yun, minsan pagka kayo napadaan ulit ay dadalan ko kayo ng pagkain po ulit. Sige po tay.
Yung lahat ng construction po dyan,
Opo. Doon sa mga construction, doon kayo nag-aano sa mga construction.
sa amin din po yun.
So ayun mga kabiyahe, nadala na nga natin ng pagkain si tatay para meron siyang kahit pa paano ay may pamatid na pagkain ngayon.
Eh, yung sweldo ko, di, ano, yung sa pulis, eh, namin ko.
Gawa nga po ng sa panahon ngayon, syempre may bagyo, ay walang trabaho, walang pasok ng mga ano, di eto, kung makita nyo, kasampay lang yung mga damit ni tatay dito.
Yung padala nga po, hindi naman nilampas din.
Eh sige po tay, basta ingat po, ingat po.
Salamat po, thanks.
Pag ano, papasyal-pasyal na lang po, dadala ko po ulit kayo ng pagkain. Sige po tay, salamat po. So ayun, mga kabiyahe at mga kasoward, at nadala na nga natin yung munti nating pagkain na para kay Tatay Amante. At yun nga, dahil sa sitwasyon nga ni Tatay dito na ano, na yun lang yung kanyang tinitigilan ay nakakaawa mga kabiyahe. So